Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Balik tayo sa balitaan, 44 minutes makalipas po ang alas 7 ng umaga. Kasama niyo pa rin po si Ate Cheska, Cheska San Diego Bobadilla sa ngalan ni partner Angelo Palmones. Nasa linya na natin mula po sa radyo nating Guimba. Dalawang LGU at 6 na farmer partners lumagda sa Memorandum of Agreement para sa pagtatayo ng Techno Village Development Program ng Central Luzon State University. Ang detalye hatid sa atin mula 105.3. Radyo Natin Guimba, si Armi Carranza. Army!
Yes, good morning, Miss Cheska at sa lahat ng ating listeners nationwide. Opisyal na ring partner ng Central Luzon State University ang LGUs ng Aliaga at Lupao dito sa lalawigan ng Nueva Ecija matapos nitong lumagda sa Memorandum of Agreement o MOA para sa Techno Village Development Program na pinangungunahan ng Extension Program Office ng Universidad nitong Martes, Mayo 21 sa University Grounds sa Science City of Muñoz. Kaakibat ng kasunduan ay magagamit ng mga komunidad na nasasakupan ng LGUs ang mga teknolohiyang pinaunlad ng mga eksperto sa CLSU. Bahagi ng commitment nito na mapabilis ang transfer of technology at makatulong sa pagkakaroon ng dagdag kita lalo na ng mga magsasaka. Ang founder at initial implementer ng Techno Village at VP for Research and Extension Office na si former CLSU President Dr. Edgar Orden ang nagbukas ng Grand MOA signing na ito. Natutuwa siya dahil natutupad na ang kanyang bisyon na ang teknolohiyang kanilang nililikha ay napapakinabangan na ng mga komunidad. Si CLSU President Dr. Evaristo A. Abella naman ang nanguna sa pirmahan. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan niya ang lahat ng tumatangkilik sa programa. Tanda ito aniya na nagagampanan nila ang kanilang papel bilang instrumento sa pag-unlad ng mga communities sa labas ng university. Anya pa, committed ang CLSU sa tuloy-tuloy na pag-aaral at pag-develop ng mga teknolohiya upang magsilbi sa pangangailangan ng kanilang mga partners at ng komunidad sa kabuuan. Kasama ng municipal mayors ang LGU, ang anim na farmer at organization partners na lumagda rin bilang pagsang-ayon sa pagtatayo ng Techno Villages sa kanilang lugar. Kabilang dito ang Federation of the Mayang Cristiano of the Diocese of San Jose Nueva Ecija Incorporated mula sa Talavera na sinaksihan mismo ni Bishop Roberto C. Malyari. At itatayo ito sa Gracia Plena Social Action Center. Kabilang din dito ang Myriad Farms mula sa Guimba na isa namang farm school at agricultural learning site sa lalawigan.
Kasama ang Aliaga at Lupao, 7 LGUs na makikinabang sa anim na teknolohiya na pinaunlad at aktibo nitong ipapasa ang kaalaman sa mga magsasaka. Kasalukuyang inaani na ng mga farmer partners sa Talavera at Science City of Muñoz ang mga nasimula ng proyekto dito, habang lumalarga na ang mga trainings at demos sa Guimba, Zaragoza at Cuyapo. At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Army Carranza ng Radyo Natin Guimba, DWTC 105.3 FM. Kasama ninyo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Miss Army. Muntik nang maging choppy, parang Pilipinas at China.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.